Halika na.
Natatae ako.
Ang baho!
Natae na yata ako. Huwag mo akong videoan. Hello.
Halika na. Ano nakakaiyak?
Dali lang, natae ako. Hawakan mo ako.
Halika na.
Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang.
Ay!
Ouch! Huwag mo akong videoan. Please, Jay, natae na ako. Please. Shit, natae na talaga ako.
<laughs> Yak! Nasa... Yak, ang baho! <laughs>
Natae na ako eh.
Yak!
Okay, my friend.
Halika na.
Dali lang.
Natay ka nga. Eh.
Oo nga.
Tingnan ko nga. Wala naman eh. Chusera.
Tang ina mo. Para matay ako kailangan may...
<laughs>
Jay, wag!
Ay, butas pala. Butas pala yung ano mo.
Ha?
Butas pala yung leggings mo.
Hindi nga.
Halika na.
Dali lang kasi may tae na ata panty ko eh.
Ready?
Pablo!
Ah.
Out!
Out. Out.
No, join us, ha? No, no! Jay! No, later, Pablo.
<laughs> No, she doesn't want. <laughs>
No, no. No.
She's sick.
No, no.
No! Ay, mo, baho mo, fuck you, man. Tama na, Jay.
Yak. Aray ko. Yak, huwag ka dyan sumuka. Halika na nga. Ay, huwag. Huwag ka sumuka dyan, tanga. Inom ka pa, ha?
Dali lang, Jay. Dali lang, Jay.
Uy, ano nangyari sa'yo? Yak! Yak, wag ka dyan sumama. Halika na, umalis ka dyan, puta ka nakakahiya. May sarado mo.
Basura niya yun.
Hmm? Yung ano?